Ang pinakamahal na cake sa buong mundo, ang Castella Cake. At kahit bilyonaryo ka pa tulad ni Elon Musk, hindi mo pa rin ito basta-bastang mabibili. Kasi, ang bihirang dessert na ito ay inihahain lang sa piling-piling tao. Kilala ang Castella Cake sa sobrang lambot at bouncy nitong texture, parang natutunaw sa bibig. Pero bakit nga ba sobrang mahal nito? Ang sikreto, animnapu't siyam na beses lang ito ginagawa sa isang taon, at ang recipe nito ay sobrang lihim. Pero may ilang tao na nakasilip kung paano ito ginagawa. Una, limang daang itlog ang binabasag sa isang higanteng bowl, tapos mano-manong inihihiwalay ang pula at puti ng itlog. Ang puti ng itlog ay nilalagay sa isang industrial mixer kasama ng asin, asukal at baking powder hanggang maging fluffy foam. Kasabay nito, hinahalo naman ang pula ng itlog sa harina at gatas hanggang maging makinis ang mixture. Pagkatapos, dahan-dahang pinagsasama ang dalawang mixture. Ang batter ay iniluluto sa isang espesyal na oven sa loob ng twenty minuto. At dito na nabubuo ang legendary cake na naibenta na sa halagang milyon-milyon.